Nagulat sa ano?
Siguro, kasi gabi yun nangyari.
Gabi?
Alas 7 ng gabi.
May na ano, para magulat siya, no?
Yung malakas kasi yung radyo, may nag-aano sila dyan, nagkakasayahan.
Opo.
Ganun. Tapos siya, kumakain daw nung gabi yun. Tapos
Di ka na mag-iisa. Huwag matakot, laban lang, kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo. Kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko. Kapit bisig Pilipino. Katabang Dave.
Nagulantang po kami sa aming nabalitaan sapagkat isa po sa aming beneficiary sa apat na magkakapatid ay kailan lang po namin na i-vlog. Ngayon po ay biglang-bigla na lamang po inatake sa puso.
Lakad-lakad tayo. Hindi na kaya ng motor.
Ang dahilan daw po ay nagulat.
Yung mga katabang, nandito kami sa San Vicente.
Bigla na lamang daw po itong nangitim at nangisay. Ito pala ay inatake na po sa puso. Agad pong humingi ng saklolo sa baba si Tatay Conrado, subalit po o naisugod sa pagamutan.
Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo, mga kababayan. So ngayong araw, andito po ulit kami sa San Vicente, Libon, Albay. So matagal-tagal po kami hindi nakapag-vlog sa charity kasi po nabisi po kami sa ibang bagay. So tinapos po namin ng eleksyon at tinapos po rin namin ang aming bahay kubo sa bukid. So nakakalungkot po ang balita na nakarating po sa amin na isa po sa aming beneficiary sa apat na magkakapatid. Isa po sa kanila ay pumanaw na si Ate Mary Jane Abitan Lopera. So, of behalf of Katabang Team and to all the sponsors, anonymous sponsor, sa mga viewers natin, condolence po sa pamilyang naiwanan o naulila ni Mary Jane Abitan Lopera dito po sa San Vicente, Libon, Albay. So ngayong araw po, yun pong pupuntahan namin ngayong araw. So samahan niyo po kami kasama ng aking cameraman. So pasalamat po kami at nakaabot po dito ang pagmamahal ng ating anonymous sponsor from Europe. So yan mga kababayan, mga kabarangay, samahan niyo po kami na bisitahin natin ang isa sa special child na minsan po natin na natulungan o dalawang beses po namin natulungan sa programa po ni Katabang Dave. So tara po, samahan niyo po kami.
March 20, 1982. Nasa 42. Condolence po tayo. Dito po kami ngayon sa San Vicente. Ito po, may mga ano po dito, may mga tao.
Pwede, pwede magsugal.
Although po medyo nahiya po ako kasi may mga viewers. So, kailangan makapal ang mukha natin. So, ito po muli ang ating content creator na si Ma'am Pais na KTL na ngayon. So, please paki-follow po ng kanyang Facebook page.
Katabang Team Libon.
Oh, Katabang Team. Okay lang po makita yung ano?
Sige po.
May po tayo, kita ito, may ito sa sentabo. At dili ka sa kawan.
Pwede, pwede. Pwede.
Isa lang kapan mo videoan. Oh, ano te, kumusta? Pasok na kami te ah. Ano, condolence. Ay, condolence po. Tay, kumusta po? Ano pong nangyari kay ano, kay Ate Mary Jane? Inatake sa puso. O ibang ano, sa puso po.
Sa puso.
Ano pong
Parang kagulatan niya, nagulat siya.
Nagulat sa ano?
Siguro, kasi gabi yun nangyari.
Gabi.
Alas 7 ng gabi.
May na ano, para magulat siya, no?
Yung malakas kasi yung radyo, may nag-aano sila diyan, nagkakasayahan, Ganun.
Opo.
Tapos siya, kumakain daw nung gabing yun. Tapos inano ni Papa, nakaupo lang siya dun sa may papag, kumakain. Pagkatapos ng kumain, yun, pinapunta niya dun sa ano namin para ilagay yung pinagkainan. Tapos bigla na lang daw tumakbo papunta sa loob. Yun na. Yun na yung umpisang nangyari sa kanya. Hindi na namalayan ni Papa, inaatake na pala siya sa puso.
Ay, may sakit pa sa puso si Ate Mary Jane.
So parang nagulat.
Nagulat lang.
Nagulat lang.
Nangitim na yung labi niya, hindi namin na
Hindi na naisugod sa ano.
Di na nga parang bigla. Parang bigla. Ang pagkakuha talaga niya, parang bigla. Pagkakuha ko, kuwan, pagigda niya. Pagigda niya. Di, sabi man niya, kadi, ngaya, Jane, nata yan ka pa nangigda, udi na yan sa igdaan mo, udi na yan sa ulunan. Di, ako man, may kuha man akong, may sulo ako no katol.
Opo, opo.
May sulo ako no katol, bibot lang.
Upo po kayo, Tay.
Naku, di na ta. Iyan ka pa naghigda. Upo na higdaan mo.
Opo.
Di, pagbuhat baga niya, kinuha ko, akin bumuhat ka ta. Idto ka na umigda. Di bumuhat man baga siya. Pagkabuhat, ako dumog. O, ano, so, Ano niya ni?
Opo.
So, Diba?
Umihi na.
Akin, nag-ihi ka din. Nag-ihi ka. Nakan, tang di mado mo, di ka sumigda. Di sarwal. O di pagka kuha ba ni kadto, minindog siya, di inuba man baga niya sa bado. Pagkauba ano bado, isulog niya.
Opo.
O di niya pagkasulugan baga niya, di nakuskos so bado, kung ano ka ano. Tabangan ni kadi, di man nga kinababa, tabangan ni kanya, di pagkababaan banguan ni kan. So, di sa, kuha naman baga, inuba, sarwal niya. Nagsabi kadi, mabugat nga yan, tin mo din. Diretso siya kano minigda. Pagkaigda ng gayod ni kadto,
Diretso.
Pumitong sa akin. Pagkapitong sa akin, walang itom tulos ang ngabil baga kan.
Opo.
Pati no dila, sa pinalo ano sinila. Maitumon. Kina. Ipirong. Patang biglaan talaga. Diretso niya pirong sa mata pagkakuha na. Tapos, kuhaan ko man tulos. Anak ka, Jane, nauno ka na? Nauno ka na, gud? Di, ako ni kan, di man ba kuminang maso, kuha na, lumumak.
Opo.
Tuminegasin ka.
Tuminegas na.
Katigas diyan. Kuhaan ko naman sa awang. Ako, Jin, Jin, arwan ko ni kan, hindi idi. Sumabi man na, di naman nasad. Da na ngaya pa si Jin. Di ako man. Pagka ako talagang da, diretso man ako talaga, di ba, baba na, Yan, kuha niya, di.
Opo. Hingi ka ng tulong.
Yan. Ngayon, nasa nagkaka, Rosada, akin niyang kuwan, lalaki. Asa na sa mama mo? Iyan ngaya palang mo yan. Ata ngaya palang, hindi akin na si tita mo, Jane. Nato diretso dalagan, patukad. Inabot na, ay, nagparaibi, nag-iba kami ni Kadi. Ato pala, nagparaibi. Tada na ngaya si Tita Jane.
Pero Tay, wala kang ano na si Ate Mary Jane may sakit sa puso?
Wala pa ako nakukuha na may sakit siya sa puso.
Di man lang siya nagsabi sa'yo na, o kahit man lang senyales na sumasakit yung dibdib niya nung bago siya inatake o nung nagulat?
Wala man ba?
Wala.
So mga kababayan, sa ating anonymous sponsor, maraming maraming salamat po. Sana po ay makatulong sa pamilya Lopera sa naulila po ni Ate Mary Jane. So ibibigay po natin. So maraming maraming salamat po. Sana po makatulong po sa pamilya. Tay, pinaabot po ng anonymous sponsor natin from Europe. Dati po siyang nakapagbigay na po kay Ate Mary Jane nung nabubuhay pa. So ito po, pinapaabot po niya. So ano po masasabi po ninyo sa ating napakabait na sponsor from Europe?
Masabi ko diyan, salamat sana sa pagtulong sa amin ni Conrado Lopera, ni kay Mary Jane. Pinaabot mo sa akin ang tulong ng pera na siya na nga niya di na, ano, namatay siya. Pinapaabot ni Katabang Dave sa akin yung tulong ninyo.
Yan, mga kababayan. So hanggang dito na lang po ang aming video, ang aming vlog, para naman po mabigyan po natin ng privacy ang pamilya po. So humingi lang po kami ng konting, ano, konting minuto para po makapag-video, para po maipakita natin sa mga viewers natin, lalo po yung pinaabot na tulong na galing po sa anonymous natin na taga-Europe, na hindi po nagpapabanggit ng pangalan. So sa mga viewers po natin dyan, at sa lahat po ng mga sponsors po ni Katabang Dave, sa mga anonymous, behalf of Katabang Team, condolence po sa pamilya ni Tatay Conrado Lopera dito po sa San Vicente, Libon, Albay. So kung bago ka lang po dito sa aking YouTube channel, so please like and share naman po para po kumalat ang ating video. At sana po may dumating pang mga blessing bago po ilibing bukas si Ate Mary Jane. So bukas po ang libing, Wednesday.
Opo.
So sana po may sa mga iba pa nating mga sponsor dyan, sana po ay makahabol pa. So muli po, maraming maraming salamat and God bless po, mabuhay.